Isang magandang gabi po sa ating lahat. Welcome po muli mga kapatid sa pagpapatuloy po ng ating prayer and fasting for the nation. So praise God po na tayo ay nasa ika thirtieth season na po at ang tema po na ating pinag-uusapan for this season is God is our defense and stronghold. Amen. So bago po tayo dumako sa atin pong uh, key verse for tonight, sama-sama po tayong manalangin. Hallelujah, Father God, Lord, we bless you, we thank you, we praise you, God. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, sa pagpapatuloy, Lord God, ng iyong katapatan, ng iyong pag-ibig, Panginoon, sa bawat isa, Lord, na patuloy mo po kaming inaabot, patuloy mo po kami, Panginoon, na pinapalago, Lord God, sa pamamagitan po ng daily devotion na ito, Panginoon. Thank you, God, for the privilege, Panginoon, na ginagather mo kami sa kabila po ng Uh, amin pong uh, social media, Panginoon, na setting, Lord, na hindi man po kami magkakasama personally, Panginoon, ay Lord, Ikaw po ang nagbe-break ng mga boundaries, Panginoon, upang patuloy na maabot ng iyong salita, ng iyong magandang balita, Lord, ang iyong mga minamahal, Panginoon. Salamat po, Father God. And we pray, Panginoon, na sa panibagong season po na ito, Lord God, Ikaw po ang patuloy at patuloy na maitaas, maparangalan, Father, at mas makilala ka pa po, Panginoon, ng iyong mga minamahal, Panginoon. Lord, may we be reminded, may we always, Lord God, uh, panghawakan namin, Panginoon, that you are our defense, you are our stronghold, Panginoon, at wala na pong iba pa sa mundong ito, Panginoon, ang aming tanggulan bukod sa iyo, Panginoon. Lord, malaya ka pong mangusap sa bawat isa. Father God, ikaw po ang ma- uh, magsalita, Panginoon, ng iyong mga katotohanan sa gabing ito. Gamitin mo lamang po akong instrumento, Father God. Lord, maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen. And so, muli po, ang ating pag-uusapan is all about God is our defense and stronghold. So, ang atin pong key verse for tonight ay atin pong matatagpuan sa John chapter seventeen verse fifteen. So, kung meron po kayong mga Bible, samahan niyo po akong basahin ang John seventeen fifteen. Ang sabi po dito, "My prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one." So, ang context po nito, sa short uh, verse na ito, no, it is just a profound prayer of Jesus, no? Ito po ang, ang makikita po natin dito ay ang mismong Panginoon na si Jesus na nag-i-intercede po siya, nananalangin po siya in behalf of His disciples. So, pinapanalangin niya po yung mga tagasunod niya, idinadalangin niya po sa God the Father na hindi po niya nais na alisin ni God the Father ang mga tagasunod niya dito sa mundo, bagkus protektahan sila from the evil one. So, napakagandang reminder po nito sa atin na Hindi po natin pwedeng hingin sa Lord pag nananalangin tayo na alisin ng Lord ang lahat ng temptasyon sa ating buhay, na alisin ng Lord ang lahat ng kasamaan, no? Or tayo al- alisin tayo, no? Dahil uh, the fact po na tayo ay nandito sa mundong ito, no? And this world is evil, no? Nandito rin po ang puwersa ng kaaway, ng puwersa ng kadiliman. Araw-araw na encounter po natin. Araw-araw there are temptations surrounding us, no? So, uh, si Satan, para siyang lion na handang mag-devour uh, sa atin, no? Handa niya tayong um, atakihin anytime na magkaroon tayo ng, ng moment of weakness na nakita niya. So, ang dinalangin po ni Jesus, instead na hingi na alisin ang mga disipulo niya sa mundong ito na masama, ang hiningi po niya ay protektahan sila from the evil one. So, same po sa ating case, no, we need to acknowledge na meron po talagang forces of evil sa ating buhay. And ang hingin po natin sa Panginoon ay protektahan tayo mula po sa mga kasamaang ito. Amen po ba? Because again, ang tema po natin, God is our defense and stronghold. Siya po ang ating tanggulan, ang ating uh, mapa- makakapitan, no, sa mundong ito na tunay naman po na witness, ta- witness po tayo na ang mundo po natin ay masama. Amen. So, ang point one po na gusto kong ibahagi sa atin uh, is about protection from the world. So again nga po, doon po sa verse na yon, pinapakita po si Jesus na nag-i-intercede for His disciple, seeking God's protection for them, no? So ang ang in-acknowledge ng Lord na na dito po sa world natin merong evil one at ang mga disciples niya ay nangangailangan ng protection from the evil one. So um uh, ito rin po ay nagpapaalala sa atin na habang tayo po ay naninirahan sa mundo, hindi po tayo taga-mundo. Amen? Sabi nga, lagi pong sinasabi sa atin na we are not citizens of this world, no? Tayo po ay dumadaan lamang dito. We are citizens of heaven. So, pero habang nandito po tayo sa mundong ito, tayo po ay dadanas at dadanas ng mga temptations. So, ang tangi lamang po na bilang tayo po ay citizens of heaven na naglalakbay lang dito sa mundo, ang atin din pong defense and stronghold ay nagmumula po sa ating God, no? Sa kalagitnaan po ng trials, sa kalagitnaan po ng temptations, challenges na, na in, uh, uh, binibigay ng mundo na ito.
Ang tanging tanggulan natin ay matatagpuan natin sa Panginoon because we are we will not seek protection, we will not seek our fortress in this world dahil hindi nga po tayo taga rito. We are citizens of heaven, we are the children of God. So our protection, our stronghold comes from the Lord Himself. Amen? The evil one, palagi po niyang uh, hinahangad na tayo ay iligaw, i-mislead, tayo po ay i-deceive, no? Pag sinungalingan po tayo. Pero through prayer and faith, kagaya ng pinakita ni Jesus, nanalangin siya, no? Tayo rin po ay makakasumpong ng God's protective embrace, no? Sa pamamagitan po ng ating pananalangin, we will receive refuge from God's presence. Uh, makakaasa po tayo that God shields us from uh, the attacks of the enemy. Amen. At alam po natin na ang kaaway ay walang-wala, walang-walang binatbat, walang-walang laban sa ating Diyos. Kaya't kung ang Panginoon ang nagtatanggol sa atin, if God is for us, who can be against us? Amen po ba? So, God's protective embrace, yung, yung shield niya sa atin will provide a spiritual defense against sa puwersa ng kadiliman na gusto po tayong, gusto po niyang mag-steal, kill, and destroy sa ating mga buhay. So, yun po, uh, protection from the world. Ang second point po na pinapakita sa atin ng ating key verse, no, trusting in God's sovereignty. So, basahin po natin sa Psalm forty-six one. Sabi po dito, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. In trouble. So, first point, God is our defense and stronghold. Ibig sabihin po nun, pwede nating pagkatiwalaan ang sovereignty ng Lord. Amen? Ang kanyang authority na the Lord is omnipotent, the Lord is omnipresent, omniscient. No, He's the ultimate. Amen. He's the ultimate God, the ultimate shelter na pwede po nating isik sa mundong ito. He is not, uh, he is, hindi po siya uh, temporary lamang na shield. No, kagaya po kapag humingi po tayo ng protection sa tao, sa pera, sa posisyon natin sa buhay, ito po ay temporary, anytime pwedeng mawala. But the Lord is our ultimate shelter, no? Na walang hanggan, walang limitasyon, walang kahinaan. Amen po ba? So, He is an ever-present help sa lahat po ng ating pagtat- pagdaraanan, no? A very present help in times of need. So, kagaya po na uh, yun po mga, um, ano po tawag dito, shield, no? Na nagpo-provide ng mga safety and protection sa, sa panahon ng gera, sa panahon ng battle. Ang Diyos din po na ating fortress, ating tanggulan, ang nagsisilbi po nating um, hindi matitibag na, na, na shield sa anuman po ang uh, pang-aatake sa ating buhay. So sa Panginoon po, hindi lamang po tayo nakakahanap ng maikling or temporary na refuge, no? But a secure and unshakable fortress. Sabi nga po, the Lord is unchangeable, unshakable, unstoppable. Amen po ba? So, meron po tayong secure, stable, and unshakable fortress na pwede po tayong humimlay, pwede po tayong magpakahina. We can expose our vulnerability with the Lord. Amen. Because we are rest assured na ang Panginoon natin ay malakas kung tayo man po ay nanghihina. Sabi nga po, di ba, sa salita ng Lord, ang strength ng Lord is perfect in our weakness. Amen po. So, wag po tayong mag, mag, uh, kabahan, wag po tayong matakot na i- i- i-expose sa Lord, no, ilatag sa Lord lahat ng ating takot, lahat ng ating kahinaan, lahat ng ating pagod or any burden na pinagdadaanan natin, because we have an unshakable and stronghold sa Panginoon. Amen po ba? So, ang pangatlo po, and ito na po yung last point na gusto ko pong ibahagi ngayong gabi from our uh, key verse, no? Ito po ay overcoming fear through faith. So, alam na po natin na meron tayong protection from the evil of the world. Amen. At dahil alam po natin yun, point two, pagkatiwalaan po natin ang pagiging sovereign ng Lord, ang pagiging omniscient, omnipresent, omnipotent ng Lord, pagkatiwalaan po natin. Kaya ito po ang point three, na overcome na po natin ang takot, na overcome po natin ang, ang lahat ng mga negativities na ating nararamdaman through our faith. So, basahin po natin ang Isaiah chapter forty-one verse ten. Sabi po dito, "Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." So, wala na po tayong hahanapin pa, no? Sa mga verse na ito na binigay sa atin ng Lord ngayong gabi. We are so much assured, no? Wala na tayong hihingin pang assurance sa mga salita ng Lord, sa mga promises ng Lord ngayong gabi sa atin. We are rest assured na meron tayong Diyos na papalakasin tayo, iingatan tayo, poprotektahan tayo. Kaya't wala po tayong dapat nang ikatakot pa. Amen. So, yung pong nasa key verse natin sa Jeremiah seven, ay sa John, sorry, John chapter seventeen verse fifteen, si, yun po yung panalangin ni Jesus na protektahan ng Lord ang mga disciples niya, no? It is the truth na tunay ngang our defense and our stronghold ay tanging nagmumula lamang sa Diyos. Amen. Ang Diyos ang magpo-provide sa atin ng strength to overcome fear, to overcome challenges and trials of this world. Hindi lamang po niya tayo pinoprotektahan, pero pinalalakas din po niya ang ating mga spirito. Amen po ba?
Dahil po yung fear, kapag po hawak na tayo ng takot, nanghihina po tayo, eh, no? Pero dahil po ang Lord pinoprotektahan tayo, ina-assure tayo na, na hindi niya tayo pababayaan, nawawala po yung takot. At dahil nawala po yung takot, tayo po ay lumalakas. Amen. Through faith in God's protective embrace, tayo po ay nagkakaroon ng courage na harapin po ang mga challenges ng buhay na ito. Dahil, bakit? Dahil po, uh, pinangako na po niya eh, no? Pinangako na po ng Lord na He will be with us, He will strengthen us, He will uphold us. E- enough na po itong reassurance sa atin na wala na pong lugar ang fear sa ating mga buhay. Amen? So in God, we find the courage to turn our fear into courage. Amen po ba? Knowing na ang Lord lamang po ang ating ultimate defense sa buhay na ito. So, uh, to sum up po, uh, napakaganda pong reminder sa atin ng John chapter seventeen verse fifteen na, na despite the evil of this world, no, na hindi na po natin maikakailayan, that the world is evil. Amen. Pero meron tayong Diyos na, na nagsisilbing defense natin sa mundong ito, nagsisilbing protection natin sa lahat ng kasamaan ng mundo. Amen po ba? So, it reminds us that God is our defense and our stronghold. And habang po uh, na, napakinggan po natin at nire-reflect po natin yung panalangin ni Jesus, nawa makasumpong po tayo ng assurance, makasumpong po tayo ng comfort sa anuman pong pinagdaraanan natin ngayon. Hindi po natin alam ang battle ng bawat isa, but the Lord knows. Amen. God knows our hearts. God is always uh, there. He is omnipresent. Alam po niya ang mga kinakaharap natin. So may we find assurance ngayong gabi, knowing that our God protects, strengthens, and fortifies us sa uh, laban sa anumang adversity, laban sa anumang pagsubok ng mundong ito. So tayo po ay mag, uh, uh, let's anchor ourselves, no? Talagang fully rely on God. Sabi nga nila yung acronym na FROG. Fully rely on God. No? Let's fully trust Him because we, we have the knowledge na may pangako ang Lord sa atin, na meron tayong sure defense, meron tayong unshakable fortress, meron po tayong stronghold sa Panginoon. And siya rin po ang source of courage natin, ano man po ang ating pagdaanan. So, yun lamang po ang mensahe ng Panginoon sa atin ngayong gabi. I pray na nakasumpong po tayo ng kapahingahan, nakasumpong po tayo ng hope at kalakasan sa message pong ito ng Lord sa atin ngayong gabi. So, glory to God po, tanging ang Panginoon ng ma- maparangalan. So, bago po tayo magwakas, sama-sama po tayong manalangin at pagpasalamat sa Panginoon.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father, Lord. Hallelujah. We thank you. We praise you, God. Thank you, Lord God, for your amazing love, Panginoon, na sa pamamagitan po ng napakalalim at napakalawak mong pagmamahal sa amin, Panginoon, we have the assurance, Lord, na hindi mo kami papabayaan, Panginoon. Because you love us, Lord, ikaw din ang nag, nag-iingat, nagpoprotekta sa amin, Panginoon, sa lahat po ng, ng kasamaan, sa lahat, Lord, ng pag-, pagsubok, problema, Lord, na dinadala ng mundong ito sa aming mga buhay. Thank you, God, for your promises, Panginoon, na tinanggap namin ngayong gabi, na tunay ngang ikaw ang aming defense, ikaw ang aming stronghold, Lord God, and you will protect us, Panginoon, from the evil of this world. Maraming maraming salamat, Panginoon, and we continuously ask, Lord, nawa, Panginoon, ay patuloy mo po kaming ikubli sa iyong presensya, patuloy mo po kaming itago, Lord, sa iyong sa ilalim ng iyong pakpak, Panginoon. Protect us, O God, because, Lord, we acknowledge that apart from you, Lord God, we can do nothing, Panginoon. Continue, Father God, na palakasin mo po kami, Panginoon, ng aming mga pananampalataya, Lord God. At nawa mamuhay kami, Panginoon, in confidence, Lord God, in courage, Panginoon, Lord God, because we know that you are with us, Panginoon. And Lord, yung baluti mo, Panginoon, ay sumasa amin, Panginoon. Hallelujah, Lord God. May, Panginoon, anuman po ang dinadaanan ng aking mga kapatid, Lord, sa oras na ito, Father, nawa, Panginoon, ma-remind sila ng iyong napakagandang pangako sa amin, Lord God, na hindi mo kami pababayaan kailanman, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon. Thank you, God, for your amazing love. Thank you, Lord, for being our strength, Lord, sa aming mga kahinaan, Panginoon. Maraming maraming salamat po. At salamat, Lord, sa patuloy mong paggamit ng gawaing ito to reach people, Panginoon, without borders, Panginoon, sa pamamagitan po ng social media, Father God. Lord, I continuously pray, Panginoon, na sa mga patuloy na sumusuporta po ng gawaing ito, sa patuloy na nakikinig, Panginoon, sa bawat family na nire-represent, Lord, ng mga nakapakinig ngayon. Father, I speak and declare blessings upon their lives, upon their households, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon. Lord, ikaw lamang, Lord, ang aming tinataas, aming pinapasalamatan sa gabing ito. We love you, Lord God. We love you, Jesus. Hallelujah. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Magandang gabi po sa ating lahat.